Malapit na tayo sa isla!
Sige!
Ilang kilometro na lang!
Nako! Mawawala na tayo ng gas! Tumalon ka na, babangga tayo!
Ah! Saan na tayo? Okay ka lang?
Okay lang ako.
Mukhang hindi! O ito buhangin!
Maghanap muna tayo ng kung ano makakain. Mamaya natin problema yung shelter.
Kailangan ko ng tubig.
Ayun oh.
Pweh! Tubig alat pare. Pare, nasaan na tayo?
Di ko alam eh. Mga 48 hours na yata tayo naglalakad.
48 hours lang ba?
48 hours
Saka 30 minutes pare.
and 5 seconds. Kung makikita mo dyan, oh, saan tayo pupunta? Puro bato, dagat at lahar.
Walang katao-tao.
Yun nga eh. Sasabihin ko pa lang yun. Tsaka saan tayo? Wala man lang sasakyan pang dagat o anuman. Ano to mga yan?
Di ko alam.
Eh baka, ano, mga ngipin ng higante. Ano yan, parang, inang ito may ng oso.
Yan nga ata. Ito na ata ang hinahanap nating isla.
Andito siya.
Andito siya.
Pare, mukhang andito nga ang hinahanap natin.
Sa palagay ko nga,
Andito yung niya eh. O, andito yung niya or sa nakararami. Malapit lang ito, based sa itsura. Malapit lang ang hinahanap natin. Yan oh, di ba? At parang mukhang puro isda ang kinakain niya. 30 clicks to the east, 40 minutes to the north. Okay?
diyan ka magaling eh.
Para malaman natin pare, titikman ko na.
Sarap niyan.
Female, may dalawang anak, 2 years old yung isa. Hulaan mo na. Ikaw naman. Oh, tikman mo. Oh, ano?
Malamang yung anak, may anak pang isa. Yung anak na yon, meron eh.
Yung isa graduate ng UST. Yung cup mo! Yung cup mo, pare!
Ah! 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 Hinabol ako! May oso meron doon!
Ano nangyari dyan? Sino yan?
Sino ka?
Tulungan niyo ako!
Hindi! Kaibigan to, kaibigan! Nasaan? Easy lang, easy lang! Pare, may pagkain ka pa ba dyan?
Teka, teka, teka. Teka lang. Teka lang. Huwag kang sumigaw. Ano nangyari sa'yo?
May oso doon! Gumaganon! Hinahabol ako!
Pare, hindi kaya yan yung hinahanap natin?
Palagay ko nga, pare.
Teka, teka, teka.
Okay ka lang ba?
Ilang araw ka na bang tumatakbo?
Matagal na. Ano yan?
Buti na lang nagtabi kami ng dumi ng hayop kanina. Mabuti pang kumain ka muna. Kumain ka muna para manumbalik ang iyong lakas.
Okay ka na?
Mabuti ba huwag tayo dito mag-usap? Delikado dito at madilim na.
Delikado rito.
Ano ito? Teka!
Huwag ka na magreklamo.
Tara na!
Sandali lang.
Ah!
Baka mahabol tayo. Baka mahabol tayo.
Dalian nyo. Magdidilim na.
Baka mahabol tayo. Mahabol tayo. Takbo na mga pare ko.
Kapagod.
So mga kaibigan, tignan nyo. Katapusan na yata ito.
Teka, teka. Ano ito? Parang parehas yan ang mga nasa bibig nyo ah.
Ah! Ah!
Nakita nyo naman ang taglay na lakas ng Fight Soul.
Ang class na ito ay may kakayahang pulbusin ang kanyang kalaban sa loob ng 2.367 seconds!
2.367 seconds!
Gamit ang kanyang claws na mas mataas pa sa marupok na gunting.
Claws! Gunting! May taas na 7.5 feet at mabalahibo!
Mabalahibo!
OMG! Talagang kagimbal-gimbal nga naman!
Lollipops? Kaya pang hinihintay-hintay nyo? Mag-fight soul na!
Mag-fight dito lang yan sa Legend of Martial Arts!
Legend of Martial Arts!
Nice!